Good evening mga gar. Dahil ilang linggo tayo hindi napaglaba, wala tayong susuotin. Maglalaba tayo ngayon gar. Ngayon nyo gar, ang dami kong labahin. Grabe, wala na akong masuot. Kasi naparada ako sa C R, sobrang init. Panay ang palit ko ng short. Kaya ang damit. Ganyan niya gar. Ay, gar. Sobrang dami gar. Kasi walang maglalaba sa atin. Tayo ang maglalaba. Ang maglalaba ng labahin. Maglalaba tayo. Kasi walang maglalaba gar eh. Ako lang. Eh, pasmado na yung kamay natin. Pagtrabaho maghapon, maglalaba naman tayo ngayon. Hindi puro, hindi puro kutsara at saka ardila ang gagamitin natin. Ito rin, kusot din tayo pag may tayo mga gar. <laughs> Good evening sa inyo mga gar. Magandang gabi. Dahil dalawang linggo akong hindi nakauwi sa bahay. Ito. Ito, napakadami na bahay, gar. Mayaman na ako, gar. Mayaman na ako sa labahin. Ang dami kong labahin. Ay, pare pa rin. Kaya, akin na to lahat. Labahin. Grabe. Grabe ang labahin ko, gar. Sobra. Ay, nako. Trabaho sa umaga. Labas sa gabi. Walang maglalaba eh. Kaya kayo, pag-stayin kayo sa site, kung malayo ang inyong bahay, maglaba din para may susuotin tayo mga gar. So gar, umpisa ko na maglaba gar. Laba tayo gar. Kailangan natin maglaba. Ang dami natin labahin, no? Mayaman ako gar, oh. Sa labahin. Wala eh. Ito yung lagayan ko ng pinaglabahan. Kaya maghanap pa tayo. Ito lang gar, pag maglalaba. Kung nakaraan, C R tayo. C R din tayo ngayon. Grabe. Pero okay lang, kahit pagod, huwag natin palabahin lang yung mga mahal natin sa buhay. Tayo na lang nandito. Kaya, ikaw lang, kaya ako lang maglalaba. Wala tayo susuotin. Tayo na nagagawa. Ganun talaga. Ang garo, oh. Ang dami ng garo.
Kaya ako na lang maglalaba gar. Kaysa kaya i-uwi pa natin sa bahay. Tayo lang maglalaba. Para bukas umaga, may susuotin naman tayo. Dalawang linggo ako gar hindi naglabay. Hindi rin ako umuwi sa bahay. Kaya, maglalaba. Okay, patog ako. Diba? Masarap naman din maglaba. Ito yan, garo. Huh? Pas ma, pas ma, pas manaabot yung gar. Pagod na. Wala, wala tayong magagawa gar eh. Hanggang sa muli mga gar.